Hello everyone! Hello, kumusta? Welcome back again sa aking YouTube channel. Sa mga baguhan pa lang sa channel ko, ako, pa nga, ako nga pala si Abeta Agwanta. So maraming maraming salamat sa inyong pagdalaw sa aking bahay. Maraming maraming salamat sa inyong suporta sa akin, lalong-lalo na sa mga datihan. Maraming maraming salamat. So today's, today's, today, today's video, may pag, mayroon na naman tayong bigyan ng reaksyon. Ayan. So kung mayroon tayong part one, mayroon naman tayong part two, mayroon naman tayong part pa, part three. Ngayon, meron naman tayong part four. Ngayon, part five na naman. So, ayan. Lagi kasi akong nakasubaybay sa kanilang video. So, magbibigay naman ako ng reaksyon tungkol doon sa um, SiquijorViners. So, idol ko talaga kasi siya. At siya, silang dalawa ang ano talaga nila. Ang ano yung chemistry nila eh. So, ayun.
Asa ka ditong sangguta tunan?
So,
Dalgara pa man to nako ganiya. Diri man ko dapita pod ganiya ng lampas. Kasaba na po aning kuya, ba ani?
<laughs>
Ani ra man ko dapita ng lampas.
nakakaloka talaga yung ano nila, no? Yung ano nila, yung bonding nilang dalawa.
Ito nahulog diri ang tarpan.
<laughs> Ano, mga bata lang kayo, boys?
Ani.
Ha?
Sa paniluan ko ani ron ba?
Tago-taguan? <laughs>
Na.
Nakakaloka.
Asa gid ka to di nabutang na bale.
<laughs> Ewan ko sa inyo eh.
Ani. Sus, nang lampas naman ta ko ani ganiha. Ni uli yung nikaon. Matay makabalo si kuya aning nawala niyang sanggot. Sus, wa gyud ko ani piti gyud ko ani gyud ron. Matay. Flappy Birds. Naunsa makahana?
Unsa may labot nimo?
Eh, basig ikaw gakuha na akong sanggot ha.
Hmm, ako na po'y iyang pasangin lan. Malmalo na ako na imong nawong ron na.
Hmm, banto kay gatago-tago na siya ane. Ikaw maginangawat na akong sanggot.
Ingnag sagpaon ka nako.
Hmm, bisan pagsumbagon ko nimo Flappy Bird, sakpa na ka. Ikaw may nangawat na among sanggot.
Masuta mo kay ka.
Giinag sanggot Flappy Birds, dili sundang. Ikaw bagay kay kagulo.
Hay, kay kabungol. Ako na dayo gahig ulo ron. Na, asa man din imong sanggot kayo ta mga pangita. Yati, makita gyud na ako na imong sanggot ron.
Naunsa ka Flappy Bird?
Na, ako pa imong pasangin og kawatan. Nga ingon ra kong gali kay likay man unta nimo. Patay gyud na man kag makita na ako na imong sanggot. No.
Naunsa ka ga?
Gadanga man imong agi imbis kay huli kay ra nimo. No. Pawa diyan no yati. Oh.
Na?
Unsa man na?
Naarahan ni din nimo gitaguan, bantugan na kay dali.
Na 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 man.
Pangan ka ng kuya.
Yati ka.
Bantay ka.
Ay, kay mga bata. Ay, nako. Ay, nako. I wish I met you, Flappy Birds. Joke lang.
<laughs> Ay, nako. Sakit ng tiyan ko, guys. Sakit ng tiyan ko sa kanila. <laughs> Natatawa. Aray ko. Sakit ng paa ko.
Asa man gibutang ng sabon?
Kani gyud si kuya, ginagwa ko kabalog asa ng sabong ron.
Budlay kay kakaistorya moy.
Kuya, init na kay kuya, ikaw na nga may kuwag sudlay hadto.
Moy, abot na po ka ng sudlay moy. Sabon akong tuyo moy. Nya usa pa unsaon din nimo ng tubig?
Ang unsa kuno?
Kanang tubig ba? Kanang tubig. Unsaon nimo?
Ah, kaning tubig. Akong ibubo ato mga tanaman hadto.
Mamang mamubo man kamoy nga udto mang dako.
Unsa ito ko?
Sus kumoy, mamang mamubo ka og tanaman.
Dili, mamubo ra kog tanaman.
Mao gani ngano kang mamubo?
Ging nagdili, mamubo ra kog tanaman.
Mao gani moy, mamubo.
Na, di kita magkasinabot ani kuya kay di ka kasabot. Ginag mamubo.
Mao lagi moy.
Unya nga naman mo yung kag maglolo.
Asus ko Ginoo moy, budlay kay kakaistorya. Undangan na laman nato day kay sus na.
Hindi ginawa ko.
Ay sila pamubo kay buto na kayo.
Aray ko. Ang sakit ng tiyan ko.
Asa man nimo dalon kuya?
Ay sa pa. Pagpalit ha atog kuan. Eh, lamas og isda.
Nan kuya, udto na kay dako, wa na bay labas nga isda ron?
Matay noon ang kalakihan nimo moy. Lamas og isda moy.
Ging nagwa na labas nga isda ron.
Ay sus Ginoo moy.
<laughs>
Balingagan po kay ka?
Lamas.
Sus, kunimo kuya, nganong niabot nang po kagabas?
Sus Mario Osip ka man. Lamas.
Natawa. Ang sakit na lang ng tiyan. <laughs> Aray ko. Aray ko. Ang sakit na ng... Ay, <laughs> ang sakit na ng bunganga ko. Naputol. <laughs>
Matay noon ang kalakihan nimo moy. Lamas og isda moy. Sus Mario Osip ka man.
Aray ko.
Lamas.
Ayan, so hanggang doon na lang ang video nila. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. At kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag po sanang kalimutang mag-subscribe. At, at i-hit na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa susunod ko ng ko pang mga video. So sana nag-enjoy kayo sa video ito guys. At uh, sa susunod naman nating pagkikita, sana andyan pa rin kayo lagi sa aking YouTube channel. Hanggang sa muli nating pagkikita araw-araw. Sana ay na lagi kayo nandyan sa mga video ko. So, Kung hindi nyo pa napanood yung part one, part two, part three, at saka part four, so nandyan po sa ano sa video ko. So ipakiclick na lang po yung profile ko at saka diretso kayo dun sa video. Nandun po lahat ng video ko. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumuporta at hindi sana hindi kayo nag- magsawa sa panonood sa aking mga video. Maraming salamat.